Tapos yung slapping incident.
Oo.
Di ba? At nandiyan din po si immigration uh, spokesperson na uh, Dana Sandoval, mga kabrigada.
Uh-huh.
Kung saan natalakay po, mga kabrigada, itong uh, medyo nakababahala ito eh.
Hmm.
Yung mga Pinoy daw ho na nire-recruit o dinedeploy sa ibang bansa, mga kabrigada, pero ang dating pala ay parang malapogo hub na mga trabaho.
Hmm. Oo. Oo.
At kaugnay ho niyan, mga kabrigada, makakasama ho natin, nasa linya nga ho natin si immigration spokesperson Dana Sandoval para ipapaliwanag pa sa atin ano ba itong mga POGO-like scam hubs na ito na nagre-recruit daw ho sa mga Pilipino.
Oo. Mhm.
Magandang umaga po, Miss Dana. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Haji. Good morning po.
Morning po.
Morning, good morning. Magandang umaga po.
Opo, Miss Dana, eh, unang-una ho, eh, ano ho bang mga klaseng trabaho ho ito mga inaalok sa mga kababayan ho natin na kapag dating ho pala nila sa ibang bansa, eh mga parang POGO hub, mga scam hub po pala yung kanila po mga magiging trabaho. Paano ho ba ito nangyayari, ma'am?
Yes, ang recruitment po, eh, parang ang offer sa kanila ay maging customer service representative or mga tinatawag na call center agent. So usually po, ang recruitment nagagawa either online o kaya po dun sa kani-kanilang mga opisina, yung mga call center agents mismo yung tinatarget eh.
Mm. Hmm.
Dun sa kani-kanilang mga opisina, um, inaalok sila ng mga trabaho abroad, napakagaganda ng offer, pero when they get there, hindi pala ito totoong call center.
Uh-huh.
Hmm.
Scam hub po pala ito.
Ah, so sa makatwid, ah, ma'am, ah, ito po ay hindi deliberate. Ibig sabihin, hindi nila gusto talaga na magtrabaho sa ganoon at sila'y nabiktima lamang, naloko po sila sa makatwid.
Yes, often po ang pangako sa kanila ay customer service representative.
Mhm.
Ah, napakagaganda po ng offers.
Hmm.
Actually, ang offer na uh, swelduhan, ang narinig po natin, nasa fifty thousand pesos.
Aba?
Mhm.
Um, nung mga unang panahon pa nito, nung last year, ang mas mataas pa dyan yung offer. Ngayon, bumaba na.
Hmm.
Tapos, ang free board and lodging, free food, free airfare, lahat free. So, parang very, very enticing and interesting po para sa mga
Wow.
O yun.
kababayan natin.
Kung matatandaan ko ho, eh, Miss Dana, noong nakaraan, meron ho kayong dalawa na napigilan na makalipad dahil ganyan din na call center daw, tapos sa scam hub pala mapupunta, tapos meron pang mga ilan sa Myanmar, kung di ako nagkakamali, sa Cambodia.
Mhm. Mhm.
Pero Miss Dana, saan ho ba usually nakikita ito mga job postings na ito? Kasi di ba halimbawa ako, kunyari naghahanap ako ng trabaho, usually maghahanap ako sa ano ba, mga job street, di ba, mga Facebook groups, mga ganyan.
Hmm.
Saan ho ba usually nakapost ito mga trabaho na ito na mga pang-scam ho pala?
Oo.
Usually, Facebook groups po. Pag try nyo mag-search sa Facebook, marami pong groups na mga private pero ang dami-daming members ang nakalagay po. Pogo job hiring.
Mhm.
Wala na pong Pogo sa Pilipinas. So, paano po may job hiring?
Mm-hmm.
Tapos, pag nakita po natin yung mga um, uh, nakasulat doon, uh, work in Cambodia, work in Laos, ganun po.
Hmm. Hmm.
Abroad na po ang offers nila ng mga POGO kind of work sinasabi nila. Pero dun po sa mga nare-repatriate, alam po natin na hindi ito basta call center, kundi po mga scam hub.
Mhm. Opo.
Opo.
Eh, Miss Dana, dito po sa mga ganyan, kasi medyo sunod-sunod nga ho eh, maigi po't napipigilan natin yung iilan.
Hmm.
Pero meron na ho ba tayong natukoy, natunton na ho ba natin itong kasi parang kung tutusin, malasindikato to partner eh, di ba?
Oo.
Kasi organized yan eh, mula dun sa padadalhan sa Cambodia, eh meron din sila mga tauhan dito.
Oo.
Meron na ho ba tayong mga tinutumbok na mga grupo na posibleng uh, nasa likod po nitong pagpapadala ng mga Pilipino ho natin sa ibang bansa para humangloko?
Sa tingin po natin, napakalaking sindikato nito at hindi po ito basta-basta dahil um, ito parang uh, very similar or parehas po yung business model ng mga dating mga illegal na POGO dito sa Pilipinas na naging scam hubs talaga.
Mm-hmm.
Pati yung mga scam hubs po abroad. So tingin natin, uh, malalaking sindikato ito na nagpapatakbo. Um, sa ngayon po, pag may mga nai-intercept po tayo sa paliparan, we turn them over to the I A C A T,
Hmm.
Mm-hmm.
kung saan miyembro din po ang D O J at saka N B I. Ang N B I po ini-investigate yung mga links dito sa Pilipinas, kung sino po yung mga uh, posibleng recruiter dito sa Pilipinas. At ang D O J naman po ay nagpo-prosecute itong mga scam hub.
Mm-hmm.
So far po, may mga nakasuhan na po. And masaya po tayo doon kasi kahit araw-araw po tayong mag-intercept sa paliparan, kung yung recruiter po eh hindi po nahuhuli at nakukulong, hindi po matatapos ang problemang to.
Mm-hmm.
Opo.
Okay. Eh matanong ko lang ho dahil nabanggit nyo na rin po yung I A C A T. Meron na ho bang uh, coordination ng I A C A T doon sa mga counterparts ho natin, doon sa mga bansa na pinagdadalan ho niyang uh, mga kababayan ho natin?
Hmm.
Um, kami po mismo sa immigration, we have talks po with other um, ASEAN immigration um, uh, leaders. There's an annual gathering po ng mga ASEAN uh, immigration. And then, isa po yan sa mga nadidiscuss namin kasi nakikita po natin na talagang nagiging uh, problema na po siya sa region. Hindi lang po ito basta, ano, um, hindi lang po ito basta, uh, kumbaga, uh, sa atin lang, but nakikita na po natin popping in several Asian countries and it's really being a problem already of many Asian countries.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So what we do po is we share intelligence information, kung ano po yung mga uh, nakikita natin at nai-intercept natin dito. Kasi habang nagpa-pop up po yun sa kanila, nag-e-expand pa po itong mga uh, sindikatong ito.
Opo, pero Miss Dana, is, is it not in a way related to POGO hubs na ika nga eh, naipasara uh, dito sa Pilipinas? Kung bakit ito ba mga scam hubs na ito sa abroad, iba pa ito? Uh, hindi sila related dun sa mga napasara dito sa ating bansa?
Sa observation po natin, they are related kasi nagsara po yung mga POGO hubs dito sa Pilipinas.
Mm. Mm-hmm.
They are now expanding to other countries. Pero even before that, meron na pong mga expansions. May mga efforts na po to expand in other countries.
Mm-hmm.
Um, ayan nga po, may alam natin na may mga naloloko at nabiktima na at mga na uh, repatriate na from uh, Myanmar and um, Cambodia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon po nakikita natin parang mas dumadami yung mga bansang pinupuntahan nila para po dito sa uh, mga call center jobs umano.
Yan.
Opo.
Eh, saktong-sakto, yun nga sana itatanong ko eh, na kaya ba dumadami yung mga nagpapadala ng mga kababayan natin dyan sa parang ito yung tinatawag na Golden Triangle, partner, eh, di ba?
<chuckles>
Eh dahil ito ba'y naglipatan na ba yung mga POGO hubs dyan? Eh yun na pala talaga yung nangyayari.
Oo.
Kumbaga, nag-e-expand sila dahil sinara na nga yung mga POGO hubs dito sa Pilipinas, eh doon na sila ngayon nag-ooperate.
Nag-e-expand pa.
Pero mga Pilipino pa rin eh, no?
Mhm.
Pilipino pa rin yung pinapadala nila dyan para mangloko, ma'am.
Oo nga, eh.
Bakit kaya?
Yes, nung una dito kasi mga Chinese nationals, tapos ilang mga Pilipino po ang kanilang mga empleyado and other nationalities.
Mm.
Ngayon po, yung mga kababayan na po natin yung inaalok.
Mm.
Kasi ganun po ang business model niya.
Mm.
Um, ang empleyado ay foreign national.
Mm.
Kailangan po hindi hindi uh, taga dun sa bansang yon yung empleyado nila para maging vulnerable yung tao.
Mm.
Kasi ang ginagawa nila, kinukuha nila ang pasaporte, um, uh, iniipit nila to vulnerable um, uh, work, hindi nila pinapasweldo, at ginagawa nilang miyembro ng sindikato.
Mm. Mm.
So ang uh, ang kanilang biktima hindi maka basta uwi, hindi basta makauwi, hindi basta makapagsumbong sa authorities kasi hindi siya uh, hindi siya taga doon, hindi
Mm.
Mhm.
Mm.
niya bansa yun, hindi niya alam yung lugar dahil dinala siya sa gitna ng kawalan.
Mm.
At at the same time, ginawa siyang miyembro ng sindikato.
Mhm.
Parehas na parehas po yung business model doon sa mga ibang foreign nationals naman na binibiktima nila na dalhin dito. Parehas po ang ang uh, offer din sa kanila ay call center agent position, B P O position.
Opo.
Mm.
But when they get here, scam hub pala.
Hmm, may binabanggit ho kayo kanina na coordination with the N B I, ma'am. May na-trace na ho ba na mga, sabihin na nating agency siguro dito sa Pilipinas na ika nga eh, sangkot dito yung mga nagre-recruit sa mga kababayan ho natin?
Uh, meron pong mga leads ang N B I, uh, naka-update po tayo dyan kung ano po yung mga latest nila na aresto. Meron pong mga nakasuhan na, kaya masaya po tayo dyan.
Mm.
Um, although this is a very difficult case kasi it's international. Um, we just want to raise uh, the alarm kasi it's happening, it's here, and hindi lang ito Philippine issue, it's an issue of the region already.
Mm-hmm.
Oh.
Pag ganyan ho ba, parang dito rin sa Pilipinas na yung mga nabibiktima nila usually eh mga foreign nationals din, parang gano'n na gano'n din ho yung ginagawa nila dyan?
Ayun nga, oo, tama.
Yes, parehas po. Parehas na parehas yung uh, modus operandi
Mm.
Nako.
Mm-hmm.
um, yung dito po sa mga POGO sa Pilipinas. Kaya ang offer, pag napansin niyo po on social media, POGO hiring abroad.
Mm.
Hindi naman Philippine yun, pero kumbaga parehas kasi na parehas yung business model.
Oh.
That's why the offer is POGO hiring abroad.
Mm-hmm.
Nako.
Okay.
Okay.
Eh, sige po, panghuli na lang po siguro, Ma'am Dana. Ano ho siguro yung mensahe o paalala ho natin sa ating mga kabrigada, payo?
Payo, oo.
Kasi, halimbawa, ako na kunyari, eh, hirap na kailangan, kailangan ko talaga ng trabaho. Eh, nakita ko, too, uh, masyadong maganda yung offer eh, fifty thousand eh. Parang too good to be true.
<chuckles> Free accommodation.
Oh, free accommodation, free meals, free travel.
Hmm.
Eh, paano ho ba maiwasan ng ating mga kabrigada na ma-entice o maengganyo, maengganyo sa mga ganitong uri ho ng uh, job uh, offering, Ma'am Dana?
If it's too good to be true, mag-ingat na po tayo. Doble ingat po sa mga nakikita natin on social media.
Hmm.
Um, kapag hindi po ito dumaan sa Department of Migrant Workers, medyo iwas-iwas na po tayo.
Mm-hmm.
Lalo-lalo na po kapag sinabi na aalis kayo bilang turista, kunwari turista lang kayo, kasi you are being put in a very vulnerable position.
Mm.
Hmm.
Pagdating po nyo sa bansa na pupuntahan ninyo, dahil turista kayo, hindi kayo basta makapagsumbong sa authorities kung ano po ang ginawa sa inyo kasi there is already a threat na kayo mismo par parte nung sindikato, kayo mismo ay may violation dun sa bansang yon.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So it puts you in a very vulnerable position.
Mm-hmm.
Napapa-oo ka sa mga conditions na normally hindi ka naman talaga papayag.
Ayan.
Kaya mag-ingat po tayo kasi the government can only do so much. At the end of the day po, tayo po again as individuals ang uh, poprotekta sa ating mga sarili.
Mm-hmm. Yun.
Yun.
So, mga kabrigada, pag may nakita kayo ng mga red flags dyan sa mga <laughs> posting sa Facebook groups, eh, wag na ho ninyong patulan pa.
Oo. Kaya nga eh.
Diba? Ah, ma, medyo talon lang ako, ma'am. Panghuli na lang po sa akin. Talon lang ako ng konti. Hingi lang po sana ako ng update dun sa status ng mga deportation ho natin ng mga foreign POGO workers na nandito pa rin ho sa Pilipinas kasi parang nung nakaraan sa Senate hearing, may libo-libo pa rin po na mga hindi pa rin po nakababalik ng uh, mga bansang pinanggalingan po nila, ma'am.
Mhm.
Yes, doon sa higit thirty-three thousand plus na mga employees po ng POGO, mga legal na POGO dati dito sa Pilipinas, nasa eleven thousand po ang hindi umalis or nag-downgrade ng kanilang mga visa at naiwan po sa Pilipinas.
Mm-hmm.
So while majority po, karamihan ay umalis na po ng bansa, meron pa po tayong number na kailangan nating habulin at hanapin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang
Mhm.
Naputo lang yung uh, linya. So meron pang eleven thousand na uh, oh, na hindi umalis at nag-downgrade ng visa.
Hindi umalis. So nag-downgrade lang.
Oo.
Pag, oh, ayan, si ma'am, ayan.
Ayan, ah. Sige po ma'am, go ahead po. Pasensya po.
Yes po. Apo. So far po, in seven weeks, doon sa uh, ating uh, pagpag uh, tugis sa kanila, naka-aresto na po tayo ng higit five hundred na mga foreign nationals.
Mhm.
Um, and then yung atin pong deportation na parang nasa one hundred twenty-one na out of that five hundred plus.
Mhm.
So maganda po ang figures natin and yun nga, ang gusto natin ma-expedite talaga itong deportation nitong mga ito para hindi na po tayo nagtatagal sa uh, pagpapakain or pag, uh, pag-house sa kanila dito po sa Pilipinas kasi may susunod pa na mga arrest na magaganap.
Mhm. Mhm. Oo. Mhm. Kasi 'di ba yung nabanggit ho sa briefing kahapon, uh, milyon, mil, daang milyon ang nagagastos ho natin uh, kada buwan dahil po dito po sa kanila. Pero with that, ma'am, may patuloy ho kami nga antabay ho sa inyo para po sa mga susunod na hakbang po natin at uh, syempre, kaisa niyo ho kami sa pagpapalaganap ng impormasyon laban dito po sa uh, ano dito, recruitment, pagpapadala sa mga scam hubs ayan.
Ayun nga eh.
Araw-araw ho kami magpapaalala sa amin po mga tagapakinig. Maraming salamat po, Miss Dana Sandoval, at mabuhay po kayo sa immigration.
Thank you po.
Salamat po. Salamat po at mabuhay po kayo.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.